Halikan mo ng madiin ang iyong hintuturo. Pagkatapos mo itong mahalikan ng madiin, ay humarap ka sa salamin at doon ay isulat mo ang unang pangalan ng iyong karelasyon. Ang unang pangalan, ang initial na kanyang pangalan. So halimbawa siya si Julian Contes. So ang isusulat mo sa salamin ng madiin ay J at C. Kasi siya si Julian Contes. So isusulat mo sa salamin ang initial J at C. Pagkatapos mo itong maisulat sa salamin, ay patikin mo, pitikin mo ang iyong daliri ng malakas ng pitong beses. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Pagkatapos mo itong ma mapitik ng pitong beses, tiyak na ang taong iyong patutungkulan nito ay hindi mapapalagay. Lagi siyang masasabik na lagi kanyang makakausap at hinding-hindi mawawala ang amor niya sa iyo. Tiyakin lamang na ginagawa mo ito ng maalab ang iyong damdamin at pagnanais na talagang mangyayari ang iyong kahilingan. Gagawin kahit anong araw at oras.